Hindi ko maamin ang aking pagtingin sa'yo, kaya pinili ko na lang ilihim ang nadarama ko. Ikaw lang ang pinapangarap ko, kahit hindi ko maamin sa'yo ang nadarama ko. Palihim na pinagmamasdan kita, habang sa tambayan tayong dalawa ay magkasama. Sana balang araw ay iyong mapansin, nang malaman mo na sa'yo ay may lihim na pagtingin.
Bakit ganon pag ganyan ka? Lagi ako sa'yo nakatingin, madalas kitang tignan dahil baka minsan nakatingin ka rin. Nang umasa na pwedeng maging tayo, hindi masama kung sa'yo tanungin. Alam kong wala kang paki sa nararamdaman ko, pero sana minsan bigyan mo ng pansin. Gusto ko maging tayo, walang masama. Gusto kong subukan, mahalin mo ako nang higit pa sa kaibigan. Gusto ko may mamagitan, gusto ko nang aminin sa'yo to, pero bakit di ko pa rin magawa? Masakit magpakatanga sa wala. Bakit kasi nagmahal pa ko ng palihim, bakit sa kaibigan ko pa? Tuwing nakikita kitang may kasamang iba, hindi ko maiwasang magdamdam na sasaktan ako, pero hindi mo alam masakit o sa Kaya paano ako maghihintay kung ikaw ay itinangay na sa'kin? Gusto ko magtagumpay na sana ay mapasakamay na natin. Ng relasyon na gusto ko mabuo kahit alam kong imposible. Sino ba ako? Si BLAZZY One lang naman na alam mong simple. Wala akong magawa kundi magparaya kung sino ang iyong mahalin. Tagahanga mo lang naman ako na sa'yo ay milim na pagtingin.
Hindi ko maamin ang aking pagtingin sa'yo, kaya pinili ko na lang ilihim ang nadarama ko. Ikaw lang ang pinapangarap ko, kahit hindi ko maamin sa'yo ang nadarama ko. Palihim na pinagmamasdan kita, habang sa tambayan tayong dalawa ay magkasama. Sana balang araw ay iyong mapansin, nang malaman mo na sa'yo ay may lihim na pagtingin.
Di ko magawang maamin-amin na mahal kita, kasi ang nasa isip ko baka ako'y mapahiya. Pilitin ko mang humanap ng ibang paraan, lahat ay aking ginawa upang iyong maramdaman.
Kahit na anong gawin ay di mo napapansin, kasi alam ko na na tropa lang ang iyong tingin. Ngayon'y nahihiya, baka lang magmukhang tanga, kaya pinili ko na lang itago ang nadarama. Kaya palihim na kita ngayong tinitingnan, sinusubaybayan kita nang di mo namamalayan. Ikaw ang tinuring inspirasyon ng aking buhay, pero ang isang katulad mo'y walang kamalay-malay. Sa pag-ibig ko na hindi mo mabatid, bakit ba ika'y ganyan? Bakit sobra mong manhid? Ikaw ang pinaglalaanan nitong aking kanta, sana iyo nang marinig ang aking naikanta dahil sa
Hindi ko maamin ang aking pagtingin sa'yo, kaya pinili ko na lang ilihim ang nadarama ko. Ikaw lang ang pinapangarap ko, kahit hindi ko maamin sa'yo ang nadarama ko. Palihim na pinagmamasdan kita, habang sa tambayan tayong dalawa ay magkasama. Sana balang araw ay iyong mapansin, nang malaman mo na sa'yo ay may lihim na pagtingin.
Kay sakit isipin, ito ay huli na. Ang pag-ibig ko nilihim, saan nga ba napunta? Ang aking puso'y sa'yo na, ang puso mo'y sa kaniya. Manhid ka nga bang talaga o sadya lang tanga ka? Alam mo ba, naaalala mo nung hinatid kita, umuulan pa nun habang kinakausap mo'y iba. Ako'y nagtatakat, nagtatanong sa aking sarili kung bakit ganito ang sitwasyon ko, hindi masabi ang aking nadarama. Gusto ko na sanang sabihin sa'yo, pero hindi ko kaya na sa personal ay malaman mo to. Dahil natatakot ako na baka sakaling ako ay iwanan mo rin, kaya ay liliko na lang ang nadarama ko dahil ito ang tamang gawin. Sa ganoon ito ang paraan para lang tumagal ang pagsasama nating dalawa, pagkat alam kong ito ang tunay na ligaya dahil sa bilang kaibigan doon minamahal mo ako. Kaya ngayon aking mahal ang naghihintay sa'yo ay ako.
Nung, nung, nung una kong masilayan ang iyong kagandahan, di na ako nagdalawang isip, puso ko ay dahan-dahan na tumitibok sa'yo. Ano ba ang gagawin ko? Tanong ko sa sarili ko, may pag-asa ba ang tulad ko sa iyo? Oo, alam kong meron ka ng iba, alam ko di naman siya ay minamahal mo na. Pero alam mo na ba na mahal na kita, ngunit ang lahat ng yun hindi mo madama, sapagkat kaibigan lang ang turing mo para sa akin, para sa akin tanggap ko kahit hindi ka binigay sa akin ng Diyos. At alam ko na mali ang umibig sa iyo dahil meron ka na at may nagmamay-ari na sa iyo. Nakakatawa, di ba? Umibig ka sa kaibigan mo na alam mong sa iyo hindi magkagusto. Hindi na ako umaasa na baka mahalin mo ako pa rin yung kaibigan mo na nagmamahal sa iyo.
Hindi ko maamin ang aking pagtingin sa'yo, kaya pinili Na lang ilihim ang nadarama ko. Ikaw lang ang pinapangarap ko. Kahit hindi ko maamin, sa'yo ang nadarama ko. Palihim na pinagmamasdan kita, habang sa tambayan tayong dalawa ay magkasama. Sana balang araw ay iyong mapansin, nang malaman mo na sa'yo ay may lihim na pagtingin.
Northside.
Santo Records.